Hustisya para kay Percy Lapid!
Hustisya!
Hustisya para sa mga pinaslang na mamamahayag!
Hustisya!
Hustisya para kay Percy Lapid!
Hustisya!
Defend! Defend! Defend press freedom!
Defend! Defend! Defend press freedom!
Ngayong araw po, Oktubre tres, isang taon matapos paslangin ang ating kasamahan sa media, isang batikang radio broadcaster na si Percival Percy Lapid Mabasa. Kilala natin sa kanyang programang Lapid Fire, binangga ang mga baluktot na politiko, binangga ang iba sa Las Piñas, isang taon na ang nakakalipas. Kasama po sa investigasyon na si Percy Lapid ang mamamahayag na patuloy na nagsisiwalat ng katotohanan. Si Percy Lapid na matapang na bumangga sa iba't ibang kasinungalingan, sa iba't ibang mga korupsyon, sa iba't ibang mga korap na politiko. Matapos ang kanyang mga programa, natagpuan na lamang may tama ng barel, pinaslang. May mga lumutang sa investigasyon, may ay hindi malinaw kung ano ang relasyon ng kanyang programa sa pagkakapatay sa kanya.